Hello, what's up mga kumare kong tigang? O kumusta na po kayo? Ramdam nyo na po ba ha mga kumare kong tigang ang epekto ng Hungry Ghost Month na yan sa inyo pong mga negosyo? Medyo tumutumal-tumal na baga ang inyo pong mga tindahan. Mababa na po baga ang inyo pong mga kita at benta. Eh pues, ganito po ang gawin po ninyo. Bakit hindi nyo po subukan maglagay po nito sa mga tindahan po ninyo? Ano yan? Ito po ha mga kumare kong tigang, ang ating Santiago. Yan, maglagay po kayo nito ha mga kumare kong tigang sa mga businesses po ninyo, sa mga store po ninyo at mga tindahan para kayo po ay makontra ang mga sinasabing mga negativities na yan na hatid nga po ng Ghost Month na yan. Para hindi sila makapasok sa loob po ng ating mga businesses at mga tindahan. Para kontrahin nila yung pagkalugi at yung pagkawala po ng inyo pong mga benta. Ah, opo, kasi ngayon nga po ha mga kumare kong tigang, eh, Ghost Month pa rin hanggang September two po yan. Kaya abatan nyo po yan ha mga kumare kong tigang. At meron pa pong isa, napakainam din po ha mga kumare kong tigang kung kayo po'y makakaatikha po nito. Maglagay po kayo nito sa mga tindahan po ninyo. Ano yan? Ang ating napaka-powerful na pampaswerte sa pagbebenta at pagtitinda, ang ating mahiwagang nyog na isang mata, isang bibig ha mga kumare kong tigang. Aha. Opo ha mga kumare kong tigang, kayo po ba'y meron nito? Eh pues, ilagay nyo po yan dyan ha mga kumare kong tigang sa mga tindahan po ninyo. At ang tama pong paglalagay po nito sa mga businesses po ninyo, ito po'y dapat ay mas mataas po sa ulo po ninyo. Yan, ilagay nyo po sa mga pasamano na medyo matataas ha mga kumare kong tigang. At kapag ka inilagay nyo po yan ganyan, ay dapat po yung nakaharap na ganyan yan sa mga, mga tindahan po ninyo. Doon sa harapan po mismo ng mga store po ninyo. Halimbawa, ayan po yung entrance ng tindahan po ninyo. Diyan nyo po siya ihaharap na ganyan. Dapat po yung nakatayo yung kanyang mata at yung kanyang bibig ha mga kumare kong tigang. Pero sa iba po ha mga kumare kong tigang, ang tawag nila po dito ay nyog na dalawang mata. Pero sa iba naman po, ito tinatawag naman po nilang nyog na isang mata at isang bibig ha mga kumare kong tigang. At ito po talagang pinaniniwalaan na napakainam na pampaswerte at pang-akit ng maraming maraming parokyano, kliyente, customers at magbibigay sa inyo ng maraming maraming benta. Kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay nakakaranas na ng medyo pagtumal. Nako, eh normal po yan. <laughs> Kasi ngayon nga po ha mga kumare kong tigang ay Ghost Month. Nako, at saka Agosto ngayon ha mga kumare kong tigang. Parang sinasabi nga ng matatanda eh, parang inaagosto. Eh pues, eto po ha mga kumare kong tigang, mag-atikha po kayo ng ating mga nyog na isang mata, isang bibig ha mga kumare kong tigang, para manumbalik ulit ang mga sinasabing mga customers po ninyo at ang dating lakas ng mga businesses po ninyo. Para bumalik po sila at para kayo po'y bumenta ulit ng marami. Ah, ganun ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Eh, saan man natin makukuha ito? Eh, kayo maghanap ha mga kumare kong tigang sa mga nagtitinda ng nyog. Magtanong-tanong kayo dyan ha mga kumare kong tigang kasi katulad po nito ha mga kumare kong tigang. Itong isang nyog natin na isang mata, isang bibig ha mga kumare kong tigang. Alam niyo ba kung paano ito nakuha?
Eh, ito po ha, mga kumare kong tigang, talagang hinagilap ko. Kasi alam niyo po, one time, ako po'y ano, namamalengke, eh di ako yung naghanap ng ano, sabi ko, saan kaya meron dito nung ano, nyog na isang mata, isang bibig, yan, dalawang mata ito, ganito. Eh di ako'y hanap ng hanap. Alam niyo, doon sa isang nagbebenta nung ano, nyog, yung binibilhan ko, abay di hanap ako ng hanap, hinahalo ko itong ganyan. Pinaghahalo-halo ko na yung twenty, yung tig fifteen, yung tig thirty. Sabi nung lalaki, sabi, sir, ano ba yung hinahanap mo dyan? Sabi, <laughs> basta wala akong pakialam. Sabi ko, sabi ko, may hinahanap ako. Eh, sabi yung paghalo-halo eh, sabi ganyan. Kasi may presyo yan, may twenty, thirty, twenty-five, ganun daw. Eh di, sabi ko, napakasuplado naman ito, namimili nga ako dito eh. Alam nyo, nung kahanap ko, hindi ko alam ha, mga kumare kong tigang, hindi ko namalayan. Ito mismo ha, mga kumare kong tigang. Eh, naandito na pala. Naandito na pala sa harapan ko, nakaganyan, nakatigaron ng ganyan, no? Nakangiti na sa akin ganyan. Parang sabi, hoy, andito ako, kunin mo na ako. <laughs> Abay talaga, mga kumare kong tigang, ako'y nagulat talaga. Kasi ako'y hanap ng hanap, bulaklak ako ng bulaklak doon sa tumpok-tumpok na gano'n ng mga nyog. Aba, eh, nung naandito, naandito sa bangko talaga, nasa mismo tapat ko, eh, kaswerte-swerte talaga, mga kumare kong tigang. Parang talagang siya'y kusang lumapit sa akin. Ako, at ito po'y napakatagal na sa akin, na mga kumare kong tigang, siguro, siguro po ito po'y mga, nasa mga sampung taon na rin sa akin, ha, mga kumare kong tigang. At kita nyo ha, hindi siya nagbabago ha, mga kumare kong tigang. Kaya lang parang natuyo na yung loob, wala na siyang laman eh. Dati kasi buhay pa po ito. Kasi mabigat pa to eh, yung parang may kumakalog pang ano, pero ngayon parang natuyo na kasi parang tagal, ang tagal na nito eh. O, tingnan nyo, pero hindi nagbabago ang kulay niya. Eh gusto ko sana eh, pakikinisin ko, yung kukuskusin ko, iis-isin ko, tapos babarnisan. Eh, may nagsabi sa akin na yung may kaalaman din tungkol nga dito, wag daw, wag daw ano, lihain, wag daw huhugasan o wag kikiskisin. Kasi papakinisin, lalagyan ko sana ng barnes. Wag daw, mas maganda daw po yung ganito na natural. Tapos, ang maganda po, yan po itatalian nyo lang po ng ribbon na pula. Yan. Pwede nyo po siya isabit, tama kumare kong tigang, sa mga mataas po na kisame. O dapat po, hamak kumare kong tigang, mas mataas po sa ulo po ninyo kapag ka i-display nyo po ito. At makikita nyo, kapag ka ito naman po, hamak kumare kong tigang, ay napamanifest po ninyo, ay talagang kayo dadagasain at dudumugin kayo ng maraming parokyano at kliyente nyo na magbibigay sa inyo ng walang humpay nga na pagpasok ng maraming maraming benta. Ah, pero sabi ko sa inyo, hamak kumare kong tigang, ngayon po ay Ghost Month. Eh, wag muna kayong mag-open ngayon ng mga bagong businesses. Baka kayo eh, mahirati na mag-open-open kayo dyan, kayo pandalas na, eh, ngayon Ghost Month pa rin. Eh, tigilan nyo po muna ha, mga kumare kong tigang, kahit meron po kayong ganito. Parang hindi kasi sinasadya siya na mga kumare kong tigang sa pungsoy po sa paniniwala ng ating mga Chinese communities na hindi kagandahan po ang pag-open po ng mga bagong negosyo. Pero sige, bahala ka sa buhay nyo. Kung gusto nyo mag-open pa rin, mag-open kayo. Pero kayo po'y mag-atikha po nito at maglagay po kayo ng Santiago. Yan yung may dala-dala pong espada ha, mga kumare kong tigang, ganyan. Para maproteksyonan kayo against to sa mga sinasabing mga hungry ghost na yan. At yun na nga, kayo po ha, mga kumare kong tigang, eh, Kumuha po nito. At tayo po ha mga kumare kuntigang, eh meron po nito ha mga kumare kuntigang, meron pong nagpapalimos po ng ating mga nyog na isang mata at isang bibig ha mga kumare kuntigang. Kung gusto niyo po makaatikha po ito, eh mag-P M lamang po kayo sa akin at kayo po bibigyan ko nito. O-order tayo ha mga kumare kuntigang, marami, napakarami po nito doon sa isa nating hunter na antingero. At ipadadala ko sa inyo oh, ha mga kumare kuntigang. Parang presyo ata dito eh, ano eh, basta tawagan nyo ako, P M nyo ako ha mga <laughs> Hindi ko na kayo mamahalan. Basta't kayo mag-P M sa akin ha, mga kumare kuntigang, sa mga gusto po maka-order po nito, eh, mag-o-order tayo sa ating mga hunter na antingero. Mura lang to. Wala pa itong mga ano eh, wala pa itong mga two thousand siguro. Wala pa. Ewan ko lang kung nagtaas na sila ngayon ha, mga kumare kuntigang. Pero ito po, ito talagang nakuha ko. Ako po mismo ang nakahanap po nito ha, mga kumare kuntigang, doon sa palengke. Ah, kaya kayo, baka swerte kayo ha, mga kumare kuntigang, eh maghanap po kayo nito ha, mga kumare kuntigang, sa mga nagtitinda ng mga gata, mga nyog. Pagka kayo magluluto ng mga ginaginataan, tingnan nyo, kaya baka kayo makaswerte. Eh naku, Maria Joseph, eh napakaganda at napakainam kung makakaatikha ka talaga kayo ito, na kayo po talagang mismo ang nakakita. Katulad po nito, kasi alam nyo po ba na mula po nung ito po ay nakuha ko, talaga namang dinagasa talaga ako ng sobra-sobrang daming benta. Talaga? Opo ha, mga kumare kuntigang, talagang ah, parang pinutos talaga ako ng maraming maraming pera ha, mga kumare kuntigang. Talaga ba? Kaya talagang mutyang-mutya ako to eh. Naku, Maria Joseph. Hmm? <laughs> So ito po ha. Ay, naku, malalaglag pa ako, Maria Joseph. <laughs> Baka mabasag. O so ito po ha, mga kumare kuntigang. Kayo po yung mag-atikha din po nito ng ating mga nyog na isang mata, isang bibig ha, mga kumare kuntigang. Para kayo naman po yung swerte naman. Naku, muntik ko malalaglag eh. Oh, naku, sorry ah. Baka... <laughs> Oh, so with that, mga kumare kuntigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kuntigang. O, mag-atika kayo nito ha, mga kumare kuntigang. Napakaswerte po nito. Ah. <laughs>